Saktan ka ba, mahal?
Maliit na bukol lang to. Hindi masakit.
Dad, I will fix this. Pananagutan ko to. Even if I have to pay for the hospitalizations. And lahat ng ibang settlements with my own money, I'll do it. Aayusin ko. Hindi ko naman kasi inakalang lalaki ng ganito eh. Please, huwag ka na magalit sa akin, Dad.
No, no, no. Hindi ako galit. I'm just disappointed na nangyari ang lahat ng ito.
Dad, I promise. Aayusin ko.
Dapat lang. Kasi may mga tao nang nagbabanta magdemanda.
Okay, bumalik na tayo sa trabaho. Tapos na tong chapter na to. Hmm? Go back to work.
Alam mo, kahit di sinasabi ng daddy mo, alam kong galit na galit siya sa'yo. Hindi lang niya pinapahalata. Well, hindi ko naman siya masisisi.
Emergency meeting with... Doon tayo sa office ko.
Sama ka sa meeting. Tara na.
Mm, susunod na lang ako. May gagawin pa ako.
Ano?
Change napkin ako. May angal. Sige na.
Hindi lang tayong affected sa nangyari. The reputation of Rodriguez Supermarket is affected. Our role in the community and higit sa lahat, yung tiwala ng mga tao sa atin. This was my project. And I take full accountability for it. Pero kailangan ko ng tulong niyo para mabawi natin ang trust ng mga tao.
Mahal, nandito kami para tumulong. Anong magagawa namin?
Thank you. First of all, we need answers. Paano ito nangyari?
Ma'am, twenty tickets ang ginawa natin na isiningit sa noodle box ng sponsor.
So, sino nagpa-print nito? Kinolekta ko yung mga napaprint na iba. All of these have control numbers, but these all have the same. Tignan niyo.
Ma'am, saan natin pinaprint ang tickets? Baka sila ang gumawa ng madaming tickets.
No, no, no. Ako ang nagprint ng mga ticket here in my office. Unless, yung taong gumawa nito may access siya with my soft copies.
Huy! Di ba may meeting kayo ni Gina at ng promo team? Ba't nandito ka?
Ikaw, bakit nandito ka? Di ba dapat nasa store ka, naglilinis? Para naman may pakinabang at may saysay binabayad ko sa'yo.
Una, hindi ikaw nagpapasweldo sa akin. Pangalawa, tapos na. Malinis na yung buong store. Oh, ba't tense na tense ka? Hmm?
Ako, tense? Ba't naman ako matitense? Hindi ko naman project to, so bakit ako matitense? Hindi naman ako yung mapuputokan.
We're conducting a spot-on check of everyone's belongings.
Spot check? Kailangan pa ba yun? Gina, hindi ba natin nilalabag yung privacy ng mga tao natin?
Pwede ka naman tumanggi. Pero bakit ka tatanggi kung wala ka namang tinatago?
Agree ako dyan.
Sip-sip?
Betsy, ikaw ang pinakamataas na posisyon dito. Maybe you should lead by example. You can go first.